Pare, simple lang naman ang buhay ko. Ako si David, thirty-four, isang writer na work from home. Ang asawa ko, si Leia, isang guro. At ang prinsesa namin, si Luna, limang taong gulang. Simple, pero masaya. Yun ang akala ko. Isang hapon, habang abala ako sa pagtatype, lumapit si Luna, bitbit ang kanyang obra maestra. Isang family portrait, gawa sa crayon sa isang pirasong bond paper. "Look, tatay, it's us," sabi niya, tuwang-tuwa. Tinignan ko. Nandun si Leia na may mahabang buhok na kulay kape. Nandun si Luna na may hawak na bulaklak. At nandun ako na medyo mas payat kaysa sa totoong buhay. Typical na drawing ng bata. Pero may isa pa. Sa likod ko, may isa pang tao. Isang matangkad na lalaki na iginuhit niya gamit ang itim na crayon. Payat. Walang muka. Isang bilog lang. Pero yung buong figura, nakatayo mismo sa likuran ko, na para bang anino ko na humiwalay. "Sino to, anak?" Tanong ko. Natatawa. "Bago mong kaibigan?" Tumingin siya sa drawing. Tapos sa akin. "Hindi, tatay. Siya yung lalaki. Yung palaging nasa likod mo." Tumawa na lang ako. Ang mga bata talaga, ang lawak ng imahinasyon. Kinuha ko yung drawing at idinikit sa ref, sa tabi ng iba pa niyang mga gawa. Isang cute na paalala ng pagiging malikhain ng anak ko. Isang ordinaryong drawing lang. Pero nang gabing yon, habang naguhugas ako ng pinggan, hindi ko maiwasang sumulyap sa ref. At sa ilalim ng kitchen light, parang mas maitim na yung lalaking iginuhit niya. Parang mas totoo.
Hindi na nasundan yung usapan tungkol sa drawing. Pero ang lalaking itim, hindi nawala. Sa bawat bagong drawing ni Luna, palagi siyang nandun. Kapag iginuhit niya akong nagmamaneho, nandun yung lalaking itim sa backseat. Kapag iginuhit niya kaming nanonood ng T V, nakatayo ito sa likod ng sofa. Sa likod ko. Palaging sa likod ko. Anak, bakit mo palaging dinodrawing yung taong itim? Tanong ko isang araw, gamit ang pangalang ibinigay ko sa kanya.
"Kasi palagi siyang nandyan, Tay," sagot ni Luna, na para bang yun ang pinaka-ordinaryong bagay sa mundo. "Kaibigan mo siya. Laging nakadikit sa likod mo. Para kayong magkakambal." Pagkatapos niyang sabihin yon, nagsimula yung pakiramdam. Isang malamig na kuryente sa likod ko. Sa batok. Kahit mainit ang panahon, kahit naka-aircon kami, palaging may isang bahagi ng likod ko na malamig. Na parang may isang taong nakatayo doon. Sobrang lapit na ang lamig ng katawan niya ay tumatago sa damit ko. Sinubukan kong baliwalain. Stress lang siguro. Pero habang tumatagal, lumalala. Minsan, kapag mag-isa ako sa study room, ramdam na ramdam ko. Yung pakiramdam na may dumadaan sa likuran mo. Sumusulyap ako, pero wala naman. Pero yung lamig, naiiwan. Nagsimula akong matakot tumalikod. Sa bawat pagtalikod ko, para akong nagbibigay ng pagkakataon kung sino man o ano man na mas lumapit pa.
Ang pakiramdam ng lamig ay nasundan ng mga anino. Sa una, sa gilid lang ng mata. Habang nagta-type ako, may makikita akong isang mabilis na galaw sa may pintuan. Isang aninong matangkad at payat. Paglingon ko, wala na. "Pagod lang yan, David," sabi ni Leah. "Ilang gabi ka ng puyat, baka kailangan mo lang ng bakasyon." Siguro nga, pero paano ko ipapaliwanag yung mga anino? Isang gabi, habang nanonood kami ng pelikula, nakita ko na naman. Sa sulok ng sala, sa likod ng lampshade, may isang aninong nakatayo. Mas matagal ngayon, mas malinaw. Ang hugis, eksakto sa taong itim sa drawing ni Luna. Matangkad, payat. Hindi ako kumurap. Tinitignan ko. "Leah, nakikita mo ba yun?" Bulong ko. "Ang alin?" "Sa sulok, yung anino." Tumingin si Leah. "Wala naman, mahal. Anino lang ng halaman yan." At pagtingin ko ulit, tama siya. Anino na lang ng halaman. Nawala na. Pero alam ko ang nakita ko. Nag-iiba ang mga anino sa bahay na to kapag ako ang tumitingin. Sumusunod sila sa akin.
Nagsimula akong maging paranoid. Bawat sulok, bawat anino, tinitignan ko ng dalawang beses. Ang asawa ko, napapansin na. "Ano pang problema mo, David? Para kang palaging may hinahanap. Para kang may tinataguan." Hindi ko masabi sa kanyang totoo na baka tama siya. Na baka may tinataguan nga ako. Isang anino na ako lang ang nakakakita. Pero ang anak ko, kayang-kaya niyang iguhit.
Bukod sa lamig at sa mga anino, may isa pang dumating. Isang amoy. Nagsimula ito sa study room ko. Habang nagtatrabaho ako, bigla akong nakaamoy ng kandila. Hindi yung mabangong scented candle, yung amoy ng kandilang ginagamit sa patay. Yung amoy ng natunaw na pagkit at umuusok na pabilo, yung amoy na naaamoy mo sa isang lamayan. Tumingin ako sa paligid, baka may nagsisiga sa labas, pero wala. Sarado ang mga bintana. Ang amoy nanggagaling sa loob. At sa isang iglap, nawala rin ito. Pero bumabalik-balik. Minsan, kapag nag-aahit ako sa banyo. Minsan, kapag nagmamaneho ko mag-isa. Palaging sa mga sandaling ako lang mag-isa, ang amoy ng kamatayan. Sinabi ko to kay Leah. "Baka naman may namatay lang na daga sa ilalim ng bahay," sabi niya. Pero hindi. Alam ko ang amoy ng patay na daga. Iba to. Isang gabi, habang pinapatulog ko si Luna, naamoy ko na naman. Sobrang lakas. Yunakap ko ng mahigpit ang anak ko. "Anak, may naaamoy ka ba?" Tanong ko. Inamoy niya ang hangin. "Opo, tatay. Amoy kaarawan." Kaarawan? Bakit? "Kasi ganyan yung amoy ng cake ni Lolo sa picture, yung may mga kandila. Pagkatapos hipan, ganyan ang amoy," sabi niya. Sabi ng taong itim, paborito niya raw yung amoy na yan. Napatingin ako sa dilim sa likod ko. Ang amoy ng pinatay na apoy. Ang amoy ng natapos na selebrasyon. Ang amoy ng buhay na biglang nawala.
At gusto yun ng aninong sumusunod sa akin.
"Tatay, look! I-draw tay ko si Mang Jun," sabi ni Luna isang araw, ipinapakita ang bago niyang drawing. "Sino si Mang Jun?" Tanong ko. Itinuro niya yung pamilyar na lalaking itim sa likod ko. Pero this time, may mga detalye na. Ang lalaki, may suot na uniporme, parang uniporme ng security guard. At sa tabi niya, may iginuhit si Luna na motorsiklo, nakahiga sa kalsada. "Mang Jun, yun daw ang pangalan niya," sabi ni Luna. Mang Jun, security guard, motorsiklo. Parang may biglang kumalabog sa dibdib ko. Isang malabo, nanginginig na alaala mula sa nakaraan. College pa ako noon. Gabi, umuulan. Kasama ko ang mga barkada ko. Medyo nakainom kami, sakay ng kotse ko. May bigla kaming nabangga, isang motorsiklo. Hindi kami huminto. Sa sobrang takot, pinatakbo ko ng mabilis ang kotse. Kinabukasan, nabasa ko sa dyaryo, isang security guard na pauwi mula sa duty, dead on arrival. Walang nakakita sa nakabangga. Pinilit kong kalimutan yon. Ibinaon ko sa pinakamalalim na parte ng isip ko. Isang kasalanan na walang nakakaalam. Pero ngayon, ang anak ko na hindi pa ipinapanganak ng mga panahong yun ay iginuhit ang eksena. Iginuhit niya ang biktima at pinangalanan niya ito. Kinuha ko yung drawing. Tinitigan ko yung lalaking itim, yung anino sa likod ko. Hindi pala siya basta anino. Siya ay isang alaala, isang multo ng kasalanan ko. At pagkatapos ng labing limang taon, nagpakilala na siya.
Si Leia, alam niyang may mali na talaga. Hindi na ito stress. Hindi na ito pagod. Dinala niya ako sa bahay ng lola niya sa Laguna. Isang matandang matanda na pero matalas pa ang isip. At alam ng lahat, may alam siya sa mga bagay na hindi nakikita. Hindi kami nagdala ng drawing. Ikinuwento lang namin ang lahat. Yung anino, yung lamig, yung amoy, at yung pangalang Mang Jun. Habang nagsasalita ako, nakatitig lang sa akin si Lola Miling. Hindi sa mukha ko. Sa likod ko, na para bang may nakikita siyang kausap ako.
Pagkatapos kong magkwento, bumuntong hininga siya. Ang kaluluwa ng isang taong namatay sa masamang paraan, simula niya, ay hindi laging tumatawid agad. Minsan, nagagalit, naghahanap ng hustisya, at minsan, kapag ang pamilya niya ay marunong, tinatawag nila pabalik ang kaluluwa. Anong ibig niyong sabihin, La? Tanong ni Lea. Kulam, sabi ni Lola Miling. Pero hindi yung karaniwang kulam na nananakit ng katawan. Ito ay isang pabigat, isang sumpa para itali ang kaluluwa ng biktima sa pumatay sa kanya. Para habang buhay, dala-dala ng salarin ang bigat ng kanyang kasalanan. Para hindi siya makalimot, para hindi siya patahimikin. Paano po ito matitigil? Tanong ko. Umiling si Lola Miling at tumingin ng diretso sa mga mata ko. Hindi na ita matitigil, iho. Dahil hindi na lang siyang isang multo na sumusunod sa'yo. Matagal na siyang nakakapit. At sa pagdaan ng panahon, ang isang pabigat na gustong maging higit pa sa isang pabigat. Gusto niyang bumawi. Gusto niyang kunin ang buhay na kinuha mo sa kanya. Pag-uwi namin, parang mas bumigat ang lahat. Ang bawat salita ni Lola Miling ay parang mga pakong ibinaon sa isip ko. Gusto niyang kunin ang buhay na kinuha mo sa kanya. Dumiretso ako sa ref. Kinuha ko yung pinakaunang drawing ni Luna, yung family portrait. Tinignan ko at halos mabitawan ko ito sa panginginig. Nag-iba. Sure pare, nag-iba. Yung lalaking itim na dati isang blankong figura lang, may mukha na ngayon. Malabo pero may mga mata na at isang malungkot na ngiti. At yung pagkatayo niya, hindi na lang basta sa likod ko. Yung isang kamay niya, nakaakbay na sa balikat ko. Pero hindi yun ang pinakamatindi. Ang pinakamatindi ay yung drawing ko. Yung drawing ng sarili ko na dati malinaw, ngayon ay medyo transparent na. Parang nag-fade. Yung kulay ng damit ko mas mapusyaw. Yung ngiti sa mukha ko nawala. Para akong isang lumang retrato na nabibilad sa araw. Unti-unting binubura. Tumakbo ako sa kwarto ni Luna. Naghahalungkat siya sa kahon ng mga kreyon niya. Luna, anak! Pwede bang mag-drawing ka ulit ng family portrait? Pakiusap ko.
Kumuha siya ng papel at nagsimulang gumuhit. Pagkatapos ng ilang minuto, ipinakita niya sa akin. Nandoon si Leah. Nandoon siya. At nandoon yung lalaki, si Mang John. Mas malinaw pa ngayon at siya na ang nakahawak sa kamay ni Luna. <laughs> "Nasaan si tatay?" Tanong ko, halos hindi na makahinga. Itinuro niya ang isang maliit na espasyo sa tabi ni Leah. "Ayan oh," sabi niya. Tinignan ko, walang laman, pero pinilit kong tignan. At nakita ko, isang sobrang faint na outline ng isang tao na para bang iginuhit gamit ang pambura, hindi ang crayon. Kailangan ko ng patunay. Kailangan kong makita. Kailangan kong malaman kung totoo ba talaga ang mukha na nagsisimulang mabuo sa mga drawings ni Luna. Umakyat ako sa bodega sa taas. Naghanap ako sa mga lumang kahon mula sa college. Mga lumang libro, mga notes, mga litrato, at sa ilalim ng lahat, nandun yung isang maliit na metal box na itinago ko. Ang kahon ng mga kasalanan ko. Sa loob, may isang bagay lang. Isang naninilaw at marupok na clipping mula sa isang dyaryo. Ang balita tungkol sa hit and run, labing limang taon na ang nakalipas. May litrato ng biktima, Juan or June de la Cruz, forty-five, security guard, may asawa at tatlong anak. Tinitigan ko ang mukha niya. Isang ordinaryong mukha. Medyo kulubot na sa pagod. May manipis na bigote at may isang malungkot na ngiti. Yung parehong ngiti na nagsisimula ng lumitaw sa mga drawings ni Luna. Hindi na ako nagdududa. Totoo lahat. Siya nga. Sa tabi ng litrato ni Mang Jun ay may litrato ng kanyang pamilya. Yung asawa niya, umiiyak. At yung panganay na anak niya, isang lalaking teenager, nakatingin sa kamera. Ang mga mata ay puno ng galit na hindi mo malilimutan. Naalala ko ang sinabi ni Lola Miling, kapag ang pamilya niya ay marunong. Sila siguro. Sila ang tumawag sa kaluluwa ng kanilang ama. Sila ang nagtali sa kanya sa akin.
Isinara ko ang kahon, pero hindi ko na kayang isara ang katotohanan. Ang multo sa likod ko ay may pangalan na, may mukha na, at may pamilyang naghihintay sa kanyang pagbabalik o sa aking pagkawala.
Gabi. Oras na para patulugin si Luna. Ito yung paborito kong parte ng araw. Yung pagbabasa ng kwento, yung pag-awit ng uyai. Pero sa mga nakalipas na linggo, kahit ito, tinabangan na. Dahil sa bawat yakap ko sa kanya, ramdam ko yung lamig sa likod ko. Nakahiga na siya. Kinukumutan ko. Bigla siyang nagsalita, nakatingin sa isang bakanteng espasyo sa tabi ko. "Opo, sige po," sabi niya na parang may kausap. "Sinong kausap mo, anak?" Tanong ko. Tumingin siya sa akin. "Si Manjun." Nanigas ako. A- anong sabi niya? Sabi niya, matulog na raw ako ng maaga. Simula bukas, siya na raw ang magbabasa sa akin ng kwento. Parang may humaplos na yelo sa batok ko. Ang amoy ng kandila, biglang sumidhi sa loob ng kwarto. Luna. Hindi niya ako pinansin. Tumingin ulit siya sa bakanteng espasyo. "Talaga po, ikaw na po ang bagong tatay?" Napatingin ako sa salamin ng aparador sa tapat ng kama. At sa unang pagkakataon, nakita ko siya ng malinaw. Hindi na isang anino. Ang refleksyon ni Mang Jun nakatayo sa likod ko, ang multo niya. Nakangiti yung malungkot niyang ngiti at dahan-dahan itinaas niya ang kanyang mga kamay at ipinatong sa mga balikat ko. Ramdam ko ang bigat. Ramdam ko ang lamig. Ramdam ko ang pag-aangkin. "Tay," sabi ni Luna. Ang mga mata niya ay nakapikit na. "Sabi po ni Manjun, siya na raw po ang bahala sa akin."
Lumipas ang isang buwan. Tahimik na ulit ang bahay. Hindi na nagdo-drawing si Luna ng mga nakakatakot na bagay. Hindi na niya binabanggit si Manjun. Ako naman, nandito pa rin. Pero parang wala na. Sabi ni Leah, kailangan ko raw ng tulong. Depresyon daw. Palagi lang akong nakaupo sa study room, nakatulala. Hindi na ako nagsusulat. Bihira na akong magsalita.
Kapag kinakausap niya ako, tumatango lang ako. Ang sabi niya, yung mga mata ko raw, laging nakatingin sa malayo. Isang hapon, pumasok si Luna sa study room ko. May dala siyang bagong drawing. Ngumiti siya at ipinakita sa akin. Isang family portrait. Nandoon si Leia, nakangiti. Nandoon si Luna, masayang masaya. At sa tabi nila, nakahawak sa kamay ni Luna, ay isang lalaki. Kamukha ko, pero hindi ako. Ang buhok, ang damit, ang tindig, sa akin. Pero ang mukha, ang mukha ay may manipis na bigote at isang pamilyar na malungkot na ngiti. Ang buong figura niya ay solidong-solido, iginuhit sa itim na kreyon. "Ang ganda, anak," sabi ko. Ang boses ko ay mahina at walang buhay. "Nasaan ako?" Ngumiti si Luna at itinuro ang isang maliit na espasyo sa likod ng masayang pamilya sa drawing. "Ayan ka o, tatay," sabi niya. "Naglalaro ka ng taguan." Tinignan ko, walang laman. Pero pinilit kong aninagin at nakita ko isang sobrang faint, halos burado ng outline. Isang anino na halos wala na. Isang multo sa sarili kong pamilya. Ang bagong taong itim.